Sa bawat kumpas ng balahibo, iglap ng tingin, at galaw ng tenga ng ating mga pusa, tila may nakatagong wika na naghihintay lamang na ating basahin. Ang kanilang mga kilos ay higit pa sa simpleng instinto. Ito'y may kasamang damdamin, simbolismo, at kung minsan ay mga paniniwalang nakaugat sa kultura at espiritualidad. Mula sa dahan-dahang pagkukurap ng mata hanggang sa malambing na pagkuskos ng ulo, ang bawat kilos nila ay parang mensahe ng pag-ibig, babala o basbas. Sa pagtuklas ng mga lihim na kahulugan ng kanilang galaw, mas nauunawaan natin hindi lamang ang kanilang mundo, kundi pati na rin ang mas malalim na koneksyon ng tao at pusa. Sa aspeto ng enerhiya, swerte, at pagkakaunawaan. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, alamin naman natin ang limang karagdagang kilos na pinapakita sa atin ng pusa at ang kahulugan ng mga ito. Una ay ang pag-urong ng tenga habang nakatingin sa may-ari. Kapag ang tenga ay bahagyang nakaurong pero hindi nakadikit, maaring nagpapakita siya ng pagiging alerto o pag-aalangan sa sitwasyon. Kapag ang tenga ay halos nakadikit sa ulo habang nakatingin sa iyo, senyales ito ng kaba, takot o pagtatanggol sa sarili. Ang mga tenga ng pusa ay napakasensitibo at ginagamit para magbasa ng kapaligiran. Ang pag-urong ng tenga ay bahagi ng body language na nagsasaad ng emosyon. Kapag ito ay bahagyang umurong, ibig sabihin ito ay alerto at nagbabantay. Kapag ito ay lubos na urong, sila ay nasa defensive mode o ang paghahanda sa posibleng panganib. Pangalawa ay ang pagtingin ng diretso at pagkurap ng mabagal o ang tinatawag na slow blinking. Ang mabagal na pagkurap habang nakatingin sa iyo ay tanda na komportable at ligtas siya sa iyong presensya. Ito ay parang pusa version ng ngiti.
Isang pagpapakita ng tiwala at pagmamahal. Sa pag-aaral ng feline behavior, ang slow blink ay itinuturing na affiliative behavior o isang kilos na nagpapakita ng positibong emosyon at panatag na damdamin. Kapag gumanti ka rin ng mabagal na kurap, madalas mas lalong napapalalim ang tiwala ng pusa sa iyo. Sa ilang paniniwala, kapag kumurap ng mabagal ang pusa sa iyo, parang ipinapasa niya ang positibong enerhiya at inaalis ang stress mo. Sinasabing kapag nag-slow blink ang pusa habang nakatingin sa iyo, ito ay magandang palatandaan ng pagdating ng biyaya o magandang balita. Pangatlo ay ang pagkuskos ng ulo sa mukha mo o ang head bunting. Mahalagang tandaan na ang pusa ay mayroong scent glands sa paligid ng kanilang noo, pisngi at baba. Kapag ikinukuskos nila ang kanilang ulo sa iyo, nagiiwan sila ng kanilang amoy bilang isang anyo ng scent marking. Ang ganitong kilos ay hindi agresibong pagmamay-ari kundi isang pahiwatig ng matinding koneksyon, proteksyon at pagtanggap. Sa pananaw ng etolohiya o pag-aaral ng asal ng hayop, ang head bunting ay tinatawag na affiliative behavior o isang uri ng kilos na nagpapalakas ng ugnayan at nagpapakita ng positibong damdamin. Sa larangan ng pamahiin at espiritual na paniniwala, ang head bunting ay may mas mahiwagang kahulugan. Pinaniniwalaang sa tuwing ikinukuskos ng pusa ang kanyang ulo sa iyong mukha, nagpapasa siya ng positibong enerhiya at inaabsorb ang anumang negatibong aura. Para itong isang tahimik na ritual ng paglilinis na nagbibigay sa iyo ng panibagong lakas at kalinisan ng isip. May mga paniniwala ring nagsasabing ito ay isang uri ng basbas mula sa pusa, na wari ba'y tinatanggap ka niya bilang isang taong karapat-dapat protektahan laban sa malas, inggit o masasamang espiritu. Kapag madalas itong gawin ng iyong alaga, sinasabing ikaw ay nasa tamang daloy ng enerhiya at nakahanda sa mga magagandang pagbabagong maaaring dumating.
Pang-apat ay ang pagkagat at pagsipsip ng kumot o tela. Kapag ang pusa ay kinakagat o sinisipsip ang isang kumot o tela, ito ay karaniwang may kinalaman sa comfort behavior at instinct mula pagkabata. Madalas itong mangyari sa mga pusang maagang nahiwalay sa kanilang ina. Ang pagsipsip sa tela ay para bang pagsuso ng gatas na nagbibigay ng pakiramdam ng seguridad. Kapag sanay na sila dito, nagiging comforting ritual na ito, lalo na kapag inaantok o nagpapahinga. Sa ilang pamahiin, ang ganitong kilos ng pusa ay tanda na sila'y humihingi ng init at proteksyon laban sa malamig o masamang espiritu. Pinaniniwalaang ang pusa na may ganitong kilos ay labis na konektado sa may-ari at dala nito ang swerte at proteksyon sa bahay. At panglima ay ang pag-ikot bago humiga. Sa aspeto ng siyensya, ang mga pusa ay gumagawa ng pag-ikot bago humiga upang hanapin ang pinakakomportableng posisyon at tiyakin na ang lugar na kanilang hihigaan ay ligtas. Ang ugaling ito ay bahagi ng kanilang sinaunang instinto bilang mandaragit at manlalakbay sa ligaw. Ang mga pusa ay may mga glandula sa kanilang mga paa na naglalabas ng amoy na nagsisilbing marka. Sa bawat ikot, iniiwan nila ang kanilang amoy sa lugar na nagsasabi na iyon ay kanilang teritoryo. Ito ay isang paraan ng komunikasyon sa ibang hayop at paraan upang maramdaman nila ang seguridad at pag-aari sa kanilang piniling lugar. Sa panig naman ng pamahiin at espiritual na pananaw, ang pag-ikot bago humiga ay may iba't ibang kahulugan depende sa kultura. Sa ilang paniniwala, ito'y nagsisilbing paglilinis ng negatibong enerhiya sa paligid para masiguro na ang kanilang pahinga ay tahimik at ligtas. Kapag ang pusa ay nag-ikot bago humiga malapit sa iyo, sinasabing ito ay tanda ng tiwala at pagpapakita ng basbas. Sa ganitong sitwasyon, pinaniniwalaang nagdadala sila ng swerte, biyaya at proteksyon hindi lamang sa iyo, kundi sa buong tahanan.
Sa huli, ang bawat pag-urong ng tenga, pagkukurap ng mata, o pag-ikot bago humiga ng ating mga pusa ay hindi lamang kilos na dapat tingnan sa ibabaw. Ang mga ito ay nagsisilbing susi sa kanilang damdamin, pangangailangan at minsan ay sa mga pamahiing nagdaragdag ng hiwaga sa ating pagsasama. Bagamat kaakit-akit ang mga paniniwalang nagbibigay ng kahulugan ng swerte o proteksyon sa kanilang mga kilos, pinakamahalaga pa rin ang tunay na pang-unawa at pag-aalaga sa kanila. Sapagkat sa likod ng lahat ng paniniwala, ang pinakamagandang biyayang hatid ng pusa ay ang kanilang tapat na presensya at ang kakaibang ginhawang dulot ng kanilang pag-ibig. Paalala, bagamat kawili-wili ang mga pamahiin at espiritual na kahulugan, huwag nating kalimutan na ang kalusugan at kaginhawaan ng pusa ay higit na mahalaga. Obserbahan ang kanilang kilos hindi lamang bilang tanda ng kapalaran, kundi bilang paraan upang maunawaan ang kanilang pangangailangan at damdamin. Sa ganitong paraan, mas magiging makabuluhan ang ating koneksyon, hindi lang sa paniniwala, kundi sa tunay na pangangalaga at pagmamahal. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.